Opo. Op, op, huwag mong subukan.
Ginagawa mo.
Yung maganda rito, oh. Tingnan mo, oh. Oh. Sarap dito magbanking pagka big bike ang dala mo, eh, no? Oh. Mm, oh, oh, oh.
Ginagawa mo.
Ang galing! Ang galing!
Oh, banking na rin yan, no?
Ginagawa mo.
<laughs> Semi-banking lang, eh, no? Good morning guys, panibagong vlog, panibagong video. Ah, ah, papasok na naman tayo sa trabaho, no? Ah, dito nahihirapan ako dito tumawid, no, mga kamilrak. Pag galing sa bahay, nahihirapan ako dito. Kaya yung mga sasakyan kasi ang bibilis, eh. So dito nga pala ito sa may uh, Samsung. Yan, pagkakataon to pagka mayroong tumatawid, na ako sumisingit. Uh, mabibilis kasi mga sasakyan dito, no, mga kamilrak. So nahihirapan talaga ako tumawid. Yan, dito lang to sa may Sumulong Highway, malapit sa Robinson's uh, Place dito sa Antipolo City. Ay, dito lang kasi ako nakatira, mga kamilrak, no? Sa mga hindi pa nakakaalam, lumipat na ako ng Antipolo from Quezon City. Alright, panibagong vlog na naman tayo, mga kamilrak, panibagong biyahe na naman. Yan sa ngayon, no, sa mga hindi rin nakakaalam kung anong oras ang pasok ko. Yan, two to ten ang pasok ko ngayon. two P M hanggang ten P M ng gabi. Kaya ito, pagka ganito, papasok ako sa trabaho, ah, nagba-vlog tayo, no? O ano-ano lang, kung ano lang maisip ni MILRAQ T V, no? <laughs> Just ma-enjoy lang yung sarili, no? Hindi naman kasi lahat ng nagba-vlog eh hangarin nga kumita or uh, sumikat. Yung katulad sa akin na uh, tama lang na sa akin na mai-enjoy ko lang yung sarili ko. Mahal ko yung ginagawa ko, yung pagba-vlog.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Wala akong hinihinging kapalit o sahod or ano mang ano. Pero sa totoo lang talaga, sa YouTube channel ko, sumasahod naman na talaga ako. Pero maliit lang, katiting lang. Kasi hindi naman tayo kilalang mga vlogger. Hindi naman tayo sikat eh. Kaya kunti lang ang views, kunti lang din ang sweldo. Ganun naman talaga eh. Kunti lang ang views mo, kunti lang din ang sweldo mo. Ganun lang. Sa ngayon, no, uh, nakabukas yung uh, Joyride apps ko. Kasi pagka papasok ko sa trabaho, naghahanap ako ng booking na papuntang Ortigas lang na mga booking na pasahero, no, sa Joyride. Kasi kung mapapal kung malayo ang pupuntahan, kagaya ng Taguig or Palihis, hindi ko kinukuha yan mga kamilrak kasi ah, mapapalayo tayo eh. Yung gusto ko yung mga ano, Pasig lang, Cainta or uh, Ortigas, para uh, pag na-drop natin yung pasahero, at least malapit na lang doon sa trabaho ko. Alright, let's go. Sana makahanap tayo mga kamilrak. Sa ngayon, wala pang nagbubook, no? Oo. Ay, naka-open na yung uh, Joyride apps ko. Pero wala pa rin pumapasok. It means, siyempre, walang pasahero. <laughs> Uh, antay-antay lang tayo mga kamilrak. Oh. Eh, medyo matraffic dito sa, malapit ito sa may Antipolo Ynares Center, no? So yung uh, Kapitolyo nila, Kapitolyo ng uh, Antipolo, ayan. Yan ang Kapitolyo nila. Tapos yung Sport Ynares Center nandun sa likod. So itong way na to, uh, pag kumaliwa ka, ayan, Antipolo City lang yan. Pag ito, pag diniretso natin, ah, uh, diretso na ito sa Ortigas Avenue. Ito, dito nag-uumpisa yung Ortigas Extension, itong area na to. Ayan. Mapapansin nyo, uh, galing tayo ng uh, Robinsons Place ng Antipolo City. Kasi doon lang ang bahay ko, unahan lang ng Robinson. So ito na ang umpisa ng uh, Ortigas Extension. Dire-diretso na to hanggang uh, Ortigas sa uh, Center. Alright, medyo mahaba eh, no? Let's go! Ayan, overtake tayo, overtake. Ayun naman talaga, overtake lang tayo dito. Oh, pasikot-sikot lang to dito para ma-relax lang din eh, no? Oh, oh, palusong. Ito, one way. Right. Sana makahanap tayo ng booking eh, no? Hanggang ngayon wala pa rin, no? Grabe naman tumal ni Joyride ngayon, no? Patay tayo dyan, umaambon na, oh. Pero may araw. Sana hindi lumakas eh, no? Oh, wala pa rin booking si MILRAQ T V. Kaya mo na. Mamayang gabi na lang pag out natin sa trabaho, no? So, sa mga hindi rin nakakalampa, eh, no? Pag out ko rin sa trabaho, ayan, ah, nag, nag-joyride din ako niyan, nagpa part-time pa ako. Uh, isang pasahero, dalawa, ganun. Panggasolina lang, tsaka pang parking, no? Kasi malalaspag yung motor natin pagka talagang mag full time tayo mamasada sa Joyride. Kaya papitik-pitik lang. Yo, maganda rito, oh. Tingnan mo, oh. Oh. Sarap dito magbanking pagka big bike ang dala mo, eh, no?
Ginagawa mo. Pwede na!
Oh. Mm, oh, oh, oh. Oh, banking na naman yan, ano?
Ginagawa mo.
<laughs> Semi-banking lang, eh, no? <laughs> Alright. Ang ganda dito sa Ortigas Avenue. Walang traffic. Oh. Kita nyo naman, walang traffic, di ba? Oh, di ba? Sulong-sulong kayong daanan. Sana all. Ganito lagi ang Ortigas Avenue. Ortigas Extension pa to, mga kamilrak. Itong lugar na to, Antipolo pa to, no?
Bakit tinawag na Ortigas Extension? Siyempre, naka-extension nga eh. Galing ng Ortigas eh. Ito naman oh. Oh, Melendres Life Homes Subdivision. Ayun oh. Ayun oh, para Marilaque lang talaga oh. Oh, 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 oh.
Ginagawa mo.
<laughs> Oh, singit-singit lang tayo. Oh, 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 huwag mong subukan.
Ginagawa mo.
Oh, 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 oh. Oh, malaking lata yan. Op, op, op. Op, huwag mong subukan. Yan, nandito na tayo sa may bandang Tikling, no? Pero hanggang ngayon, wala pa rin pumapasok na booking, oh. Ay, walang nagpapap up, oh. Oh, pababa na tayo, oh, ng Tikling. An, shoutout kay Jason. Yan, nag-aantay dito sa ang Taytay pa to, eh, no? Oh, dito kami sa may Taytay pa ito, eh. Dito ako nagtatambay mga kamilrak kapag ka mula sa Antipolo, wala akong makuha ng pasahero, humihinto muna ako dito. Madalas ako dito makakuha ng pasahero dito sa may Palmera Village. Minsan papuntang Ortigas, papuntang Riverside lang. Kaya yung kukunin natin, mga malalapit lang, yung along highway lang papunta sa trabaho natin, ano. Sana makapas makakuha tayo mga kamilrak, no? Oo, malaki pa yung oras eh. two o'clock pa yung pasok natin, no? twelve twenty pa lang. Ayun mga kamilrak, may pumasok, nagbigay pa ng tip, oh. one sixty-five na. So papuntang Mandaluyong to from dito sa Taytay. So accept na natin yan. Ayan, oh. Tamang tama to mga kamilrak. Kasi sa Pasig, Mandaluyong naman tayo nagtatrabaho, no? Ortigas. So pick upin na natin to. Malapit lang ba? Ilang kilometro? Ah, one kilometer lang. Ang layo. Paps, salamat. Oo, ayan. Binigay ni kay Pops Jason ng uh, book na yan mga kamilrak. Alright, let's go. So yan, dito Jansenville uh, subdivision natin pipick upin ito. So pasok na tayo na mga kamilrak. So dito na tayo sa pick up location ng mga kamilrak. So, so tatawagan natin si Ma'am Mary Grace. Sige po. Ah, siya yata ang pasahero natin mga kamilrak. Yung dumaan na lalaki. So no need na natin tawagan.
Hello?
Hello po ma'am, nandito na po ako sa labas. Joyride po.
Ay, sige po. Andyan na po yung sa may pick-up na itim.
Ay, okay, yung lalaki. Siya ang sasakay.
Oo, yung malaki. Opo.
Ah, okay. Yung pala yung sasakay si sir. Kaya pala siya nagtatanong kanina. Mga kamilrak na.
Opo.
Oh, kasi yan sir. Pabalagbag lang. Shower caps po sir. Ikaw pala yung pasahero ko, akala ko si ma'am. <laughs> Ah, si ma'am lang ang nag-book. Ah. Ay, ito sir. Ito po sir. So Mandaluyong po ito sir, no?
Ah, na, na na yung pin sir, ah.
Ah. Ah, okay. Alright. <sighs> Alright. Tayo.